Abay grabe, yung palang taga, taga P C O pala yung nagbibigay ng impormasyon sa mga vlogger ng oposisyon or maka-oposisyon or mapanggulong grupo. Ah, yung Duterte vloggers, ah, ay yung palang kanilang uh, informante, ah, na parang kung tawagin eh, ah, naghuhudas. <laughs> Hindi lang ahas, naghuhudas sa Office of the President, ay taga P C O pala. Ako hindi ko kilala kung sino yun. Hindi, eh, hindi natin kailangan pangalanan yan. Bahala na sila kung pangalanan nila. At least nawala na. Kasi ho, mula director, ano ba, mula director, general manager, ah, assistant secretary, undersecretary, pinag-resign sa P C O. Meron pong order si Executive Secretary Bersamin kay uh, Secretary Jay uh, Ruiz na ayusin talaga at uh, bigyan ng pagkakataon si Secretary na maglagay ng kanyang mga tao. So lumalabas ngayon na yung pong mga, kaya naman pala may problema sa Office of the President. Kaya pala may mga grupo ng media parang pili na nakakapunta dyan sa Malacanang. <clears throat> Kasama yung mga <clears throat> political vlogger na parang selected talaga ang mga napupunta dyan sa Malacanang. Ngayon pala naman ay meron nung uh, humaharang. Meron palang mataas na opisyal ng P C O ang uh, Maka-Duterte at nagbibigay ng impormasyon sa mga vlogger na pro-Duterte. Kaya naman pala ganun ang kanilang paninira dahil meron silang inside story, insider or uh, uh, taksil. Ah, meron silang kakampi sa loob ng palasyo. Ang nakapagtataka, bakit hindi ito nakita ng tatlong mga naging sekretary? Panahon na eh, sino ba nandiyan? Si dati si Cruz, tapos si Garapel, tapos si, Sa, si Cha, Cesar Chavez. Hindi nila nakita, hindi nila alam. Sabagay, wala naman ako naramdaman pagbabago talaga sa P C O nung nakaraan dyan eh. Kaya sana itong pamunuan ni Secretary Jay Ruiz ay magtagumpay ito at suportahan natin yung tandem partner between Secretary Ruiz at Communication Undersecretary Attorney J. Uh, uh, Claire Castro, uh, Palace Press Officer, yung tandem nila, sana ito na yung tamang daan, tamang pamamaraan laban sa totoong fake news, laban sa fake news. Kasi matagal lang ipinag-utos ng Pangulo ang labanan ng fake news, hindi naman gumagalaw ang P C O. At ngayon lumalabas, taga P C O pa ang nagbibigay umano ng impormasyon sa mga vlogger na anti-Marcos. Kaya pala ganun ang mga batikos nila. My goodness, yan ang talagang taksil. So meron ho mismong, at panahon na. Ako naniniwala po mga kaibigan, hindi lang po ang uh, may mga taga-P C O, baka meron ding ibang opisyal sa Office of the President or sa iba't ibang departamento kasi napakalawak ng Executive Department, ang maka-Duterte pa rin. Kaya dapat linisin talaga yan. Panahon na ho para sa paglilinis ngayon, para dito sa natitirang more or less ay three years hanggang twenty twenty-eight ay magtagumpay na si Pangulong Marcos. Ayan.
Iparinig ko po sa inyo yung uh, report ng P T V four, Office of the President, at uh, galing po sa mga congressman at saka itong grupo. Kasi ngayon meron na hong grupo ng People's uh, Impeach Movement. P I M. Ah, tama, P I M palang tawag dyan. P I M. People's uh, Impeach Movement. one million signature po ang galawan. Ito ay mga civil society at mga kaparian ang nasa likod nito. one million signature para pukawin, gisingin ang Senado, mag-resume na ang impeachment court. Grabe ito si Escudero, kailangan pang gumalaw, panibagong galawan na naman ito. Isipin mo, kailangan pa yung People's Impeachment Movement. Samantalang nandiyan na yung article of impeachment. Anyway, pakinggan muna natin itong report ng P T V four, kung saan ako po ay nandyan din sa P T V four tuwing alas nuwebe ng umaga. Ah, Office of the President, at ito po yung balita. Mm, pagkasanga ng People's Impe- uh, Impeachment Movement ng ilang grupo. Ito ay halo-halo, mga kaparian ito. Hindi ito pangkaraniwang organization, hindi po ito basta civil society. Ito po ay, uh, ano, hindi lang basta, ano man tawag dito, marginalized sector. Ito po ay mismong civil society. Iba-ibang sektor ng ating uh, mamamayan ah, na dismayadong dismayado sa mga paikot, mga pagdidelay ng ating Senado sa kanilang trabaho. Pakinggan natin ang report na ito.
Kongresista na lugi ang taong bayan at isa lang umano ang nakikinabang sa pagkaantala ng pag-arangkada ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Assistant Majority Leader Pammy Zamora, nais nang masagot ng taong bayan ang mga isyong ibinabato laban sa Vice Presidente, kaya't sana'y masimulan na ang paglilitis. Dagdag naman ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre, tanging si V P Sara lang umano ang nakikinabang sa delay.
To be honest, the one to benefit from this is the person in question. Siyempre, ang pangalawang Pangulo. Habang hindi po dinidinig ang impeachment trial, eh mas lalo hong nagkakaroon ng uh, sense of uh, impunity.
Sa kada araw na pinapatagal to, taong bayan ang nawawala ng pag-asa kung saan, kung saan ba talaga napunta yung daan-daang milyon pisong pinag-usapan.
Ayan, oh, talagang totoo naman yan. Ayan, oh.
Lugi ang taong bayan.
Cedre at saka Zamora yung sasalita.
Sa ngayon, nagkasa na rin ng People's Impeachment Movement ang iba't ibang civic <clears throat> groups para ipakita sa Senado na may public clamor talaga ukol sa impeachment para masimulan na ang paglilitis. Pero tugon dyan ng mga kongresista,
Hindi na siguro kailangan ng public clamor, no?
Ay ginagawa na, kahit na ayaw ninyo.
Kasi na mandato naman ng Senado na dinggin ang anumang impeachment complaint na dumarating sa kanila.
If the public feels the need to do it in order to somehow maybe make the Senate hear us, then so be it. Uh, yun ang kung yun ang gusto nilang gawin, wala niyang decision.
Sa isang pahayag, iginiit ni Davao City Mayor Sebastian Duterte na diversionary tactic lang umano ang impeachment laban sa kanyang kapatid para matabunan ang mga issue ukol sa twenty twenty-five national budget.
Hmm. Ah, malayo naman.
Pero una nang pumalag dito ang ilang mambabatas.
Yung issue ng impeachment came first before the issue of the G A A. And I think malinaw naman, nagsalita na ang ating mga uh, well, Committee on Appropriations and everything.
Congresswoman Roman, Geraldine Roman.
There's a perfect explanation, no, to how the G A A was crafted, how it was signed into law.
Hmm.
Distraction din yung ginagawa nila. Kasi nga, hindi pa rin nila nasasagot si Mary Grace Piattos.
Congressman Ortega, ng La Union.
So, hanap-hanap distraction, hanap-hanap diversion, para hindi pag-usapan.
Ganon.
Dumidiskarte pa rin sila.
Sa ngayon, may mga nakabinbin na ring petisyon sa Korte
Ayan, no? So, nagagalawan na yung magkakaibang opinion, pero part ng demokrasya at ng uh, kanilang paniniwala sa isa't isa sa mga nangyayari. Okay? Yun hong People's Impeach Movement, yan po'y karapatan na kahit sino. Dahil mamamayang Pilipino sila. Actually, kung gumalaw na ang Senado, hindi na kailangan yan. Eh, pero dahil hindi nga po gumagalaw ang Senado, napilitan na po yung mga civil society na nag-press conference pa nga po kahapon sina Father Bong uh, Sarabia at saka Father uh, Villanueva at iba pang mga kasama nila. Sila pala yung original din na complainant, nag-file ng impeachment noong uh, December two pa ng twenty twenty-four, yun yung uh, civil society group. Okay? So ayan. Ano kayang, uh, ano to, baliwala rin pa ba ito sa mga senador? Kasi sa bagay, si Escudero talaga hong ibang klase ang paniniwala eh. Ayaw talagang gumalaw. Ayaw ko talagang gumalaw ng mama. Wala na siyang pakialam sa iba. Okay? Siya na lang ho nasusunod dyan. Na-hostage na tayo lahat sa paghahanap ng katarungan at pagbibigay ng pagkakataon na maipresenta ng prosecutor ang kanyang ebidensya at mabigyan din ng pagkakataon ng panig ng depensa ng grupo ni Sara Duterte kung paano ipagtanggol ang kanilang sarili. Trial nga yan eh. Impeachment court. So may trial. Yan ang due process. Yan ang rule of law. Ah, pero sa sobrang bagal ni Escudero dahil ayaw magtrabaho ngayon, mahaba ang oras, tulad ng sinabi ko dati pa, ulitin ko ulit, napakahaba ng oras ni Escudero sa press conference. Halos araw-araw humaharap siya sa media at kung ano mga pinagsasasabi. Pero yung trabaho bilang senador para mag-trial, hindi umpisahan. Nananatiling sa June two pa raw sila magagalaw at sa uh, July thirty ang aktual na trial. So July thirty, yan po ay pasok na sa nineteen or twenty Congress. Kung sino man ang mahahalal na mga bagong senador, sana may mga bagong senador na abogado kasi sa ngayon, lilima ang abogado. Okay? Itong nineteen Congress, lilima ang abogado. Nandyan si Escudero, uh, Tolentino, uh, Koko Pimentel at magkapatid na Cayetano. So lima lang sila. Okay? Ay itong dalawa, papaalis pa. Dahil si uh, Koko Pimentel, tapos na yan hanggang June thirty. Magko-congressman na ng Marikina. Si uh, Cayetano naman, tumatakbo. Ewan ko kung mananalo yan. O, di ba? So sana ang mananalo this coming May election ay mga abogado na may prinsipyo, may pagmamahal sa babaya, sa bayan, sa mga kababayan natin ng totoo at may prinsipyo sa West Philippine Sea. May prinsipyo at paninindigan din ang obligasyon na magkaroon ng trial. Ayan, no? Yan ang importante. Okay? Kaya kailangan po ay uh, kailangan po ay uh, ito ay mangyari.
Ah, so tayo mga botante, pumili tayo ng mga abogado magagaling na pwede natin gawing senador this coming election. Pasintabi na ah, sa mga taga-showbiz. Huwag tayong magpadala sa mga taga-showbiz. Ah, iba ang linya nila, huwag silang pumasok sa politika. Although karapatan din nila, pero malabo yung kanilang, malayo yung kanilang uh, karanasan sa showbiz kumpara sa politika. Okay, tama na, enough na, yung nandyan. Dapat nga mawala na rin yung nandyan artista eh. Sa totoo lang po, wala naman eh. Ah, huwag na natin dagdagan, dagdagan pa ng mga joker, huwag natin dagdagan dyan ng mga mga kaartihan sa Senado. Kailangan yung magtatrabaho ng matino na maging senador ng Republika ng Pilipinas. Hindi yung senador ng iisang pamilya, ng iisang partido. Tama na tayo doon. Mga artista, ganun ang galawan eh. Pasintabi na, hindi ko nila lahat. Pero doon ho sa mga naggalawang mga artista tumatakbo sa national position, talagang hindi sila bagay doon. Panlokal lang siguro sila. Mag-mayor kayo, konsehal kayo. Actually, mayor, medyo tagilid pa eh. Siguro mag-vice mayor muna kayo or mag-konsehal, barangay chairman, ayan, pwede kayo dyan. Pero yung senador, huwag naman yung abusuhin, huwag kayong mag-take advantage sa taong bayan, sa inyong kasikatan. Inaabuso niyo yung inyong kasikatan at marami kayong pera, ah, kinukonvert nyo sa pagkuha ng mga botanteng Pilipino. Pagdating naman sa Senado, alat naman kayo. Hindi namin kailangan. Kailangan namin mga abogado, mga professional na mga doktor, ekonomista, certified public accountant. Ayan po. Ah, at totoong makabayan para ipagtanggol ang ating teritoryo. Yan ang kailangan natin. Hindi yung pasayaw-sayaw, pa, pa, <clears throat> pag-imik-imik lang, papogi, pagandaan, garbage na politiko yung mga ganyan para sa akin. Sa totoo lang, walang kakwenta-kwentang politiko yung puro gimmick lang, pero kulang sa kaalaman, kulang sa mga plataforma. Meron pa nga isang artista dyan eh. Tinatanong na kung anong plataforma, wala pa raw dahil hindi pa raw siya nanalo. Anak ng bakang buhay to. Bakit ka tumakbo kung wala kang plataforma? Saka daw siya, pag, saka daw siya tanungin ng ganon kapag siya ay nandun na sa Senado. Ibig sabihin, pagdating ng Senado, saka ka palang mangangapa kung anong gagawin mo. Dapat bago ka magtrabaho, bago ka magkandidato, uh, dapat may plataforma ka na. Yun ang mukha mo sa publiko. Kung walang plataforma, huwag nating iboto dahil pagdating niyan sa Senado, joker yan. Hindi alam ang gagawin. Dapat may plataforma, yun ang basihan kung anong iyong kakayanan at paano mo ilalaban ang iyong mga panukala o plataforma de gobyerno. Yun ho kailangan. Anyway, talagang pasaway. Okay? People's Impeachment Movement, binuo na po. one million signature ang pinaiikot na. Gumagalaw na ito, may kampanya na po. Para lang ho matuloy na yung trial sa Senado. Kaya mga senador, di ba kayo nahiya rito? Yung mga nagpapasweldo sa inyo, kailangan kumalap pa ng one million signature para kayo iutusang magtrabaho. Samantalang ang linaw sa saligang batas, impeachment process, trabaho ng Kongreso at Senado. Tapos na ang Kongreso, pagpapatunay na lang ng kanilang kaso. Di ba? Ah, pagpapatunay na po ng kanilang article of impeachment ang ginagawa ng, ng Kongreso. Handang-handa na sila. Pati mga testigo, mga dokumento, lahat-lahat na for trial. Pero ang mga senador, kailangan pa ho ay talagang puro kayo press conference. Ah, mabuti pa si Senador Koko Pimentel at saka si Hontiveros. Ito yung dalawang senador na makabayan at pinipilit nila at inaamin nila in public, obligasyon nila, trabaho nila, nila ang trial. Kailangan gumalaw na sila. Ang problema, dadalawa sila.
Yung Senate Majority Leader, ano yung yung uh, Majority Leader ng Senado at saka Senate President ay mukhang yun ang magkapartner na ayaw magtrabaho. Si uh, Escudero at Tolentino. Isipin mo, di ba tinalakay ko na sa inyo? Ipinapasa ni Escudero, ni Tolentino yung kanyang trabaho as Majority Leader, Senate Majority Leader at Chairman ng Committee on Rules. Kay Koko Pimentel, si Pimentel daw ang gumawa ng impeachment rules, yung bagong rules nila sa impeachment trial, ah, si Pimentel daw ang gumawa. Eh, trabaho niya yun. Busy sa pangangampanya, kalokohan talaga eh. Ay, kahit mga abogado talaga, hindi natin, hindi ho lahat ng abogado magaling, hindi lahat ng abogado ay ah, naunawaan ang kalagayan ng ating bayan. Karamihan ho talaga dyan ay pangsarili ng galawan. Nakaka, nakakasawa na sila. Ang trial yung mahalaga, wala pang guilty o not guilty rito. Hindi natin sinasabing guilty si Sara. Hindi natin sinasabing not guilty siya. Kaya nga kailangan ng trial para malaman natin paano iharap ang ebidensya, paano kontrahin ang ebidensya. Trial nga po yan. Ayan po yung rule of law, due process. Okay? Hindi dahil gusto natin magkaroon trial para ma-impeach si Sara. Hindi parang gusto natin mag-trial para ma-acquit si Sara. Hindi. Kailangan natin makita ang ebidensya at kung paano ito i-counter ng oposisyon o ng kanilang legal counsel. <clears throat> Trial. Paano sagutin ni Sara ang mga akusasyon, yung pitong article of impeachment. Napakabibigat nun. Dalawa o tatlo lang ang mapatunayan doon, guilty na siya. Ayun ang kailangan natin makita ng taong bayan. Ang problema nga po eh, nagiging showbiz na yung Senado eh. Napakataas na institusyon, napakahalagang posisyon, napakahalagang dipara na opisina ng ating gobyerno, nagiging showbiz na ang dating. Puro na lang press conference, puro press release. Pero yung trabaho nila, ayaw nilang gawin. Hinihintay nila yung June two. Napakatagal pa nun. Kauumpisa pa lang itong March. So tatlong buwang mahigit pa tayong maghihintay. Oh my goodness. Ano bang nangyayari sa bayan natin? Lord, God, save the Philippines talaga. Patuloy namin pinapasweldo, ayaw nila magtrabaho. Naghahanap ng katarungan ang mamamayang Pilipino doon sa kanilang pera na posibleng mali ang pagkakagamit o pagkakagasta nila. Kung sino man ay hindi po maliwanagan until now. Okay.